Yo, what's up mga ka-Earth? It's a rainy day here in Edmonton, Alberta, Canada. And for today's vlog, kasama ko yung aking pamangkin, yung nakita nyo sa vlog ko nung kumain kami. Yung one of the finest tattoo artists dito sa Edmonton, Alberta, Canada.
Yo. <laughs>
Dustin. Yo!
Yo.
Siya yung eldest ni brother, siya yung eldest ni Utol. So, isa siyang tattoo artist dito sa Edmonton. And for today's vlog, gaya ng sabi ko dati na abangan nyo yung pagpapatato ko sa kanya. Isa yun sa mga dahilan kung bakit ako nakarating dito or bakit ako pumunta rito sa Edmonton. Ready ka na ba?
Oh, ready. Ikaw ba ready na? <laughs>
<laughs> Yun lang.
Yun lang.
So, ngayon, papunta kami sa
Sa Gold Ocean Studio.
Gold Ocean Studio, kung saan nandun yung kanyang tattoo shop. Let's see kung ano yung concept niya. Meron ako idea. So sinabi ko sa kanya, since siya yung mas magaling sa mga idea, sa mga concept. Let's see kung ano yung kalalabasan ng... Actually, yung tattoo kong ipapagawa ay parang cover up. Papa-cover up ko yung isang tattoo ko dito sa aking arm. So, yun. Kita-kita tayo sa shop.
Mm.
Alright.
Alright, alright.
Alright. And yun nga pala, para makita nyo yung mga work of art niya, pakivisit yung kanyang Instagram. Tama, no?
Dustin Gonzalez Inc.
Dustin Gonzalez. Sige, ipa-flash ko din dito sa screen na yan yung kanyang Instagram. Pakivisit nyo para makita nyo yung mga matitindi niyang gawa doon.
Titik. <laughs>
And pati TikTok, ayan din, no? Ayan, tingnan nyo, ayan.
May TikTok ako, DustinGonzalez.inc page.
Ayan. Makikita nyo yung mga malulupit niyang gawa doon.
Salamat, salamat.
Ayan. So, kung interesado kayo or may friend kayo, pwede niyo siyang i-refer somewhere here in Edmonton or Canada.
Mm.
Ayun, just message him through email, no?
Email.
So, his email address is here. I will post it also.
Mm.
Alright. Check it out, guys. Thank you.
Thank you, thank you.
So, ayun, nandito na kami sa studio ni Dustin. So, ngayon, pipicturean daw niya yung aking arms.
Yeah.
Dahil gagawa niya ng ano, gagawa niya ng design.
Alright.
Alright, alright.
So, bali ito yung i-cover up niya. Itato ko na yan. Tatakpan niya yan. So, tingnan natin kung ano yung mabubuo niyang concept. So, this is his studio. He owned this studio. Pagmamayari niya itong studio na to.
Yung ano lang, yung room lang.
Yung room. So, actually, ang schedule namin sana ay bukas pa. Buti na lang, meron siyang free time ngayon. So, sabi niya, let's try kung kaya ng isang araw. Kundi, hanggang bukas. Para matapos yung design niya. Alright. So, ayun, inumpisahan ni Dustin yung design ng concept. So, ang nasuggest niya sa akin ay coy fish. What's the meaning of coy fish, Dust?
So, sa pagkakaalam ko, ang meaning ng coy fish in Japanese culture is a sign for good luck. Kasi, so if you can see, nagsiswim siya upstream, pataas siya. So, which means para sa akin, good luck siya, good luck. And a sign of change na parang sa paghihirap ng koi fish umakyat papunta sa stream.
From point A to point B, ganun. Nag-improve, gumaling.
Nag-improve, gumaling.
Wow. Yun pala ang ano nun, meaning. So, nakita naman natin kung paano siya gumuhit. Ang bilis.
<laughs>
<laughs> Parang naglalaro lang siya. Pero abangan natin ang ano niyan, ang kalalabasan mamaya niya pagka na buo niya na yung concept. Alright. So, ayun, malapit na matapos ni Dustin yung design niya. So,
Ikaw lang may ganto.
ayan.
Custom design.
So, napagkakwentuhan namin nung bata daw siya, may natatandaan siya. Core, ano dan, memory?
Core memory. <laughs>
Memory na magpipinsan sila, parang nag-away yata sila. Siya na yung tinamaan ng bato nung kapatid niya. Pati siya, ano yun, pare ko, kwento nga.
So, naglalaro kasi kami. Tapos biglang mama yung kapatid ko, binato ako ng bato.
Ah.
Tinamaan ako sa ulo. Eh di umiyak ako. Eh di nakita ni Tito. Sabi niya, tawagin mo yung mga pinsan mo doon. Lahat kami nadamay. Pati ako dumapa. Sabi ko, ba't ako dadapa? Ako napalo. Kumbaga para sa akin,
Ikaw na yung tinamaan ng bato, kasama ka pa sa dumapa.
nasaktan na nga ako. <laughs> Tapos biglang ganun pa. Wala, ganun daw talaga sa ano, old days.
Kung sa old days kasi, kung may mga kapatid nito, ganun talaga nung araw para walang, ang concept nun, wala kang kinakampihan, pare-parehas. Kahit walang kasalanan, lahat kayo dapa. Ang ending nun, hindi na sila mag-aaway pag ano, kasi madadamay ang bawat isa. Kumbaga, magre-remind na sila sa bawat isa, oh, huwag na tayong ano, mag-away, ganyan-ganyan. Yun yung pinaka-concept nun.
So ngayon, niloloko ko siya na kaya siguro tatatuan niya ako ngayon yung ano, payback time nung pinalo ko siya. <laughs> Ang paghihiganti.
Ang magiganti.
<laughs>
Palo. So, pakita natin yung design.
Pakita natin yung
Ito, full sleeve concept siya. Koi fish. So, nakita ba?
Kita ba? Kita ba? Ayan, sige.
Wait lang, babaan ko yung brightness. So, ito yung concept ko kay Tito Ed. Koi fish design siya with a lotus on the bottom. Then, may waves to represent yung water element ng koi sa anong lotus.
Alright.
Tapos, ito yung arm niya. Nandito yung tattoo niya. Ayun ang i-cover up ko. Actually, gusto niya is half sleeve lang. Pero kino-convince ko pa rin siya hanggang ngayon na i-full sleeve niya na. Kasi para sulit yung punta niya dito sa Canada.
Tatagal ka ba?
Tatagal. Ah, tatagal ako. Ikaw, tatagal ka ba? <laughs> So, ayan ang...
Hindi eh. Tiwala naman ako sa galing mo eh. Sabi niya kasi, kaya yan tito, kayang-kaya mo yan. No? Siyempre. Let's see kung tatagal ba ako. <laughs>
<laughs>
So ayun, gusto ko naman din yung concept niya na ano, na koi fish.
So, maganda siya, maganda. Ayan, parang...
Tapos may mga ano yan, Dust, let's say vibrant, magiging vibrant ba siya ang ending niya?
Oo.
Parang okay, may mga kulay.
Kukulayan ko sana.
Like yung flower, yung fish, may separation ng kulay, no?
Yung flower, yung fish, yung may separation ng kulay para mag-pop out siya lalo.
Okay.
Basta kakayanin niya lang. Pag di niya kinaya, edi too bad, so sad. <laughs>
<laughs> Kaya yan, kaya yan.
Kaya yan, piprint ko lang dito.
Alright, sige. So, ayun mga ka-Earth, ito na yung naging concept ni Dustin. Ayan.
Koi fish, then lotus.
Koi fish, tapos lotus. So, full sleeve siya. Yun!
Medyo kinakabahan po mga idol. <laughs>
Ito na. Ano yan? Parang pandikit or lotion lang.
Yung pandikit. Para di mabura. Yung stencil ko. Relax mo lang yung kamay mo dito.
So, ayan na yung ano. Yan na mismo yun, no?
Yeah, tapos mag-freehand na lang ako. Para mas fit sa kamay mo.
Oh.
Ang lupit, oh. One of the finest tattoo artists sa Edmonton.
<laughs> Salamat.
Bago pa siya tuluyang sumikat, at least nakapagpatato na ako.
<laughs>
So, masasabi ko one day na, yun yung tattoos nito, oh.
Wait lang. So, ito po guys, yung dito ka tayo dito. Yan. Ito po yung concept ko sa tito ko. Koi fish. Tapos may cover up tayo dyan. Tapos lotus dito sa baba. Full sleeve Japanese yung front panel niya. Yan.
Alright.
Okay.
So, yun mga kart, update tayo sa tattoo. Tapos na ni Dustin yung ating lining.
Lining.
Ayan. Yan na yung lining. So, break lang kami at pagbalik namin ay shading na.
Shading.
Kukulayan na ni Dustin. Alright. Yan, cool na cool yung aking artist. Antindi.
<laughs>
Pa-cellphone-cellphone lang, oh.
Cellphone, cellphone lang.
Panis. Oh, cool na cool, oh. Look at the outfit. Look at the outfit. Wow.
Ano masabi mo dito?
So yun, after how many hours?
Most likely parang 5 to 6 hours ata.
5 to 6 hours. Ito na. So, bukas yung part 2 ng session, itong lower part. So, okay na kami dito sa upper part. So, day 2 bukas. Ayan.
Yeah.
Abangan nyo yung finished product ni Dustin.
Yeah.
The finest tattoo artist here in Edmonton, Canada.
<laughs> Wow. Yun. Salamat, salamat.
Ayun, no? Alright. So, ayun, pakipollow yung kanyang page at sa kanyang account para makita niyo yung kanyang mga gawa. So, magiging part na rin ng compilation niya itong aking tattoo.
Check mo to.
Alright. After namin umalis sa shop, dumaan muna kami dito. Nag-drive-thru kami sa McDo. So, alam niyo na, yung tattoo ko na yon, ang McDo lang ang katapat, oh.
McDo lang.
<laughs>
McDo lang, McDo lang.
Ano doon? Anong reveal yung tawag doon?
Price reveal.
Price reveal sa part 2 ng aking vlog. Yan, abangan niyo yung price reveal kung magkano yung rate ni Dustin kapag nagtatattoo siya. Samantalang ako, ito lang, drive thru lang McDo, $18. <laughs> Alright.
$18. <laughs> Magkano sa peso yun? Magkano sa peso? Magkano sa peso?
400, parang wala pang 1,000 pesos.
Diba?
<laughs> $18, wala pang 400,000 pesos. Wala pang 1,000 pesos. So, yun, abangan niyo yung aming part 2 sa vlog namin. Alright, thank you, bye-bye.
Ayun, part 2 na tayo ng ating day 2. Day 2 na tayo ng ating tattoo session. Kararating lang namin dito sa shop ni Dustin. At itutuloy na namin yung pag-complete dito sa aking full sleeve tattoo. So, ayan. Abangan nyo dito sa video. Makikita nyo kung paano namin tapusin at yung makita nyo yung kabuuan ng tattoo. Alright. Kita-kita tayo sa loob.
What's up guys? Pakita mo natin dito, pakita mo natin. Ito po yung ano, tinapos namin kahapon. Yan po, makulay na makulay.
Kahapon yan, no? One day.
Kahapon po yan. Ito po yung titirahin namin ngayon.
Itong part na to yung nakaschedule ngayon.
Yeah. Yun. Solid, solid.
Alright. Panalo. <laughs>
See you guys, see you guys.
Panalo, ano lang, $18 McDo lang ang bayad.
Merienda lang, merienda.
<laughs> Merienda lang, oh. Ayan. Oh, kita tayo sa loob, mga ka-earth. Alright. So, ayan, nagpe-prepare na si Dust. At kami ay mag-uumpisa na ulit sa aming tattoo session. Alright, let's get it on. So, ayun na nga, nangyari. Natapos na yung aming tattoo session ni Dustin.
Ang bangis ng sleeve nito, oh! <laughs>
So, ayan, no? I-montage ko yung finished product ng project ni Dustin. Ayan, no? Panoorin niyo po yung montage. Alright?
Ayun, tapos na po kami mga guys. Mga ka-earth. Tapos na po kami sa 2-day project namin, Tito Ed.
Tapos na, nililinis na lang ni Dustin.
Para maganda sa larawan.
Picture niya kasi yan eh. Popost niya sa kanyang Instagram saka sa Facebook.
Saka para pakita rin ng Tito Ed sa vlog niya.
So yun, ito yung aking tattoo artist. Cool na cool lang oh. Parang wala lang. Oh.
Wala lang.
Ano masasabi mo sa ating session?
Okay naman. Solid na client ang tito ko dahil napakatibay. Sobrang tibay. Ayan po guys. Papakita ko lang ng quick, quick, quick view lang ng sleeve niya.
And
Ayan po ang ginawa ko.
wow.
Ang tibay.
Work tindi.
Matibay ito, matibay. Hindi man lang umaray eh. Ganun sana.
<laughs>
Sana all. <laughs> Sana all.
Libre na ba naman eh, aaray ka pa. <laughs> Ano nga yung ano dito? Ano yung talent mo dito? McDonald's lang, no?
McDonald's lang, merienda.
McDonald's, merienda lang. Di ba? Antindi. World class kasi yung tattoo niya. Oh. Makita niyo naman, oh. World class.
Yo.
Kaya I'm proud of my nephew.
Yo, salamat tito.
Yan, proud na proud ako niyan. Saka yung pamilya namin. So, imagine na siguro 1 year from now, baka nasa ibang platform na siya ng
Career.
career ng pagtatato.
<laughs>
Yan. So, yun. Hanggang dito na lang yung aming vlog for today at maraming salamat sa pagsubaybay sa vlog ko tungkol sa aking pagpapatato dito sa Edmonton. So, Das, paalam na tayo.
Paalam po. Salamat po sa panonood. At yun lang po.
So i-promote mo yung ano, yung page mo.
So yung page ko po ay sa Instagram, pero ma-email niyo po ako para sa mga inquiry niyo through dustingonzalez.inc. Ilalagay na lang po ni Tito Ed yun.
Yan, ipa-flash ko sa screen. Oh.
Email lang po ako nagbo-book. And yun lang po. Edmonton, Canada po ako. Edmonton, Alberta, Canada. Yun lang po.
So, actually, fully booked siya eh. Talagang isiningit lang niya ako. Ang booking niya hanggang February na, fully booked na yung booking niya.
February this year.
Fully booked means daily na yon. Daily na yung pagtatattoo niya. Buti nga, naisingit niya ako. Nagawa niya ng paraan na maisingit itong pagtatattoo ko dahil nga short vacation lang ako dito sa kanila. So, yun. Muli, maraming salamat sa pagsama sa aming vlog. Ingat po ang lahat and God bless.